Malonzo, Rosario, Juan Gomez de Liaño out sa Gilas twelve para sa Guam qualifier. R J Abarrientos, unang beses mapasama sa lineup ni Cone. Isang malaking hakbang sa kanyang internasyonal na karera ang natamo ni R J Abarrientos matapos siyang mapasama sa Final twelve ng Gilas Pilipinas para sa opening window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ito ang unang pagkakataon na isinama si Abarrientos sa Gilas lineup sa ilalim ni head coach Tim Cone, kaya't malaking karangalan ito para sa young guard ng Barangay Ginebra. Kasabay ng pagpasok ni Abarrientos ay ang hindi pagkakasama ni na Juan Gomez de Liaño ng Converge, ang returning forward na si Jamie Malonzo, at ang kanyang Ginebra teammate na si Troy Rosario. Bagamat inaasahan ng marami na makakabalik si Malonzo, at solid ang kampanya ni Juan G D L sa P B A, mas pinili ni Cone ang kombinasyon ng veterans at system fit players para sa Guam matchup. Makakasama ni Abarrientos sa Final twelve sina Scottie Thompson, Japeth Aguilar, Justin Brownlee, Chris Newsome, Dwight Ramos, A J Edu, June Mar Fajardo, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, C J Perez, at ang isa pang newcomer na si Quentin Millora Brown. Ayon kay Cone, hindi naging madali ang pagpili sa Final twelve. We had to make really, really tough decisions. Everybody probably should be in, ani ng national team coach sa send-off event na inorganisa ng Arena Plus, Cignal, at Samahang Basketbol ng Pilipinas. Dumalo rin sa event sina S B P Executive Director Erica D., Program Director Al Francis Chua, P B A Commissioner Willie Marcial, at Total Gamezone Extreme President Jasper Vicencio, kasama ang buong Final twelve na lalaban sa Guam. Sinabi ni Chua na mataas ang stakes ng qualifier at nakatutok ang buong koponan. I think we're ready and the players are focused. This is a very important window, wika nito. Nagtapos ang huling practice ng Gilas nitong Lunes sa The Upper Deck sa Ortigas, isang araw matapos magsara ang kanilang training camp sa Inspire Sports Center, Laguna. Aalis ang Gilas delegation patungong Guam ngayong Martes ng gabi, kung saan haharapin nila ang home team sa Biyernes, five P M sa University of Guam Calvo Field House. Muling magtatapat ang dalawang koponan sa December one, kung saan magiging host ang Pilipinas sa Blue Eagle Gym. Sa dami ng pinagpilian at sa bigat ng kompetisyon, malinaw na ang mga manlalarong isinama ay handa para sa misyon. Para kay Abarrientos, ito ang pagkakataong patunayan na karapat-dapat siya sa pinakamalaking entablado ng bansa. Ang tanong na lang ngayon, sapat ba ang bagong timpladong Gilas para sandalan ng buong bayan sa panibagong kabanata ng kanilang FIBA journey?